What's up guys? Welcome back to my vlog. So for today's video, mo ato may Metro Center no. So nakagayak na kami ngayon. Hmm, ganda ng mga suot namin kasi uh, pupunta kami ng Metro Center Hotel, uh, mag-attend ng birthday.
Proceeding na may proceeding.
So that's it.
Proceeding na may.
Proceeding na mi. Be ready na ang lechon diha.
Mo dispatch na may.
<laughs> Guys, padung namin sa kuan sa sa Metro Center sa kami og T B S.
Sige.
Na si Pogi Moto, ay si M B Motovlog, o si Dance Moto.
Bring it on. You know na.
You know na.
Makikain na naman. Wag uh, maano naman na yung diet namin dito. Si Chris.
Ikaw tindahan. G C Blue.
Puta.
Oh, siyempre, picture. Unya lang ni Guli. Eh.
Pauli na kay gabi eh.
Karon
<laughs> Wow,
sa mga location natin dito. Okay na.
So ari mi niagi sa sa
Na, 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 na yung mga naga look out dito.
Oh, nanaga.
ari mi agi sa likod sa grandstand guys.
Basig. Oy, i, i
So hapit na mi moabot guys. Uh, mga, mga pila na lang gagawan meters.
ah. Kunwari na mag-vlog na dito, uy, bakit imbita rin ko ano.
Dance Moto. O si M B.
Hello guys, welcome to my vlog.
Hello guys, you know na.
Uh, so na so so nakagayak kami kay ngayon guys.
You know that. <laughs>
Nakagayak na kami ngayon.
You know,
Ready ready na sa party.
you know na pangalan niyo.
<laughs>
You know.
Trademark mo na you know na.
Mo na bitaw ma mailado ito ang you know na. Oy, you know na.
Uh, mm. Kasi nga sa imong vlog, Chris.
So stop kami sa kuan traffic light.
Chris Motovlog.
Uh,
Basta, wala na pa ko.
Chris Moto?
So uh, andito na kami sa Metro Center Hotel. Tagbilaran, kasama ko ang Pogi Brothers. Sup yo.
Uy, mag-picture ta ito madala.
Ito yung Metro Center Hotel guys.
Tao pa.
And in the middle of Tagbilaran City.
In the middle of
I- isa ito sa mga hotel na uh, uh, napaka uh, lumang hotel pero napa, napakaganda.
W W. Guys, uh, dito kami ngayon sa ano, sa Metro Central Hotel. Mag-attend mi og birthday party.
So pag galing niyo sa ano sa sa kalsada, pagpapasok kayo dito sa Metro Center, ayun doon yung parking area nila.
So, uh, andito kami guys para mag-attend ng birthday no ng uh, pinsan namin sa Alicia. Okay. Yan, ito yung the lounge nila.
May pala yung remote?
So guys, um, papasok na tayo sa Metro Centre Hotel. So, halika, samahan niyo. Yeah, Metro Centre Hotel. So guys, uh, mo na uh, papasok na tayo sa ano, sa Metro Centre Hotel. So, halika, dito kasi yung ano nila eh.
Kami ngayon sa ano, sa Pasok.
So, this is Metro Center.
This is it.
Sobrang ganda na nila eh. Uh, naalala ko pa nung bata pa ako, uh,
Naalala
pumapasok kami dito eh.
Asa nga floor?
Pumapasok kami dito eh. Kasi mostly nagbibideo kami ng kasal dito sa Metro Center eh.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Guys, kami sa Metro Center guys. Mo sakay mi karon og escalator or elevator.
Ramonita di Dura.
Ha? Ruby.
So, uh, di kami guys sa uh, kuan.
Pina pina ikaw abli ba?
Ito may una.
Eh, bali din. Guys, so for today's video, di na mi sa sud sa kuan, di na mi sud sa kanang Metro Center.
Boss, tagay boss. Tagay.
So kauban ako ang kuan si Chris, si Dance Moto og si M B Motovlog.
You know na.
You know na.
You know na.
Sa wakas, dito rin ako. Uy, ganda. Ganda ng tanawin.
Hey boss!
Oy, boss!
Boss!
Bossing!
<laughs> Bossing!
Bossing!
Welcome sa ano bossing, Metro Center bossing. Asa man? Ah, gusto ka mo join sa mong kan?
Oh, okay, okay.
Networking? <laughs> Ay bossing.
Oh, kala ko kakain to.
Ah.
Networking pala.
Ay bossing. Lingkod bossing.
Oh, okay.
Lingkod bossing.
Ah, ano pong pangalan ng network natin, sir?
<laughs> Ah, kini ang networking. Ah, before before anything else, open-minded ka ba?
Ay, oo naman.
Kasi kining business na kong i-share sa inyo, nindot kay ni, grabe. <laughs>
Ano masasabi mo?
Ayun, bossing.
Boss, bossing.
What's up mga ka-vlogger?
Guys, mag-photoshoot na si Pogi ba, guys?
Ay boss! Boss! Boss, anong ginagawa mo dyan, boss? Bossing! Smile ka naman dyan, bossing! Boss!
Balik na ko din ako, magpahanap ko.
Hoy, boss!
Ay, bossing!
Boss! <laughs> Bossing!
Kumusta ang buhay-buhay?
<laughs> Kumusta, boss? Uh, nakakain ba tayo, boss?
Okay, boss. Busog kayo, boss.
<laughs>
Oh, bossing!
Ayos, sabi.
Oh.
Yeah.
Bossing! Tatawag muna ako, bossing.
Bossing! Ano yung tatawagan mo, bossing? <laughs> So guys, what's up? Uh, kakatapos lang ng uh, birthday celebration, no, ni uh, Tia Romana from ano, from Alicia. So uh, sa ngayon eh well, uh, natapos na yung event kaya andito kami, magpi-picture muna kami before kami umuwi. So uh, uh, please like, share and subscribe to my YouTube channel, uh, Pogi Motovlog, uh, for more uh, motovlog videos and uh, podcast. See you again. Bye-bye. Thank you sa uh, Doydora family for inviting us sa uh, inyong birthday celebration. And uh, it's nice to see you guys sa mga igagaw na mo nga wa pa na may mamat, no. Thank you. Bye-bye. So pa ano namin, pa sakay namin ng ano, ng T B S. Chris, tara ka, Chris. Ang inasal na mga mga hog.
Asa man sa?
Anang dalikyat sa kalsita.
Di ba picture?
Oy.
Kasi ganda sa picture.
Na.
Maganda na.
Dua. So guys, pa patapos na yung event.
Uy.
Pauwi na kami. Busog na busog.
Busog mats tapos eh, ang kauban na mo naka naka sik sikwat pa take out pa og kanang inasal.
Take out.
Oh, inasal.
Kasi nga na, cash advance.
Cash advance C E cash advance.
<laughs> Cash cash advance motovlog. <laughs>
<laughs>
Sige ako.
<laughs> So, ah, siya talaga yung nautusan sa inasal kasi siya yung pinakabata.
Pinakabata.
<laughs>
<laughs>
Isa man say cash advance.
Cash advance. Uy.
Hello, ma'am. Ano?
Oh, ma oh.
Good manners and right conductor.
Yeah, may good. The evening good yun.
Yeah. Good. Ano mo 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 ito good evening na maayo man ang ano. Ibig sabihin friendly.
So, ayun guys. May inasal na kami para pulutan mamaya. Ah, <laughs> ah, Boss!
Ah, bossing!
Bossing!
Kumusta ang buhay-buhay?
Boss!
Bossing!
Bossing!
Uy, ano yung motor diya?